Good morning everyone! Welcome back to our channel, Kapanglaw Variety Vlogs. Ngayon ay mag-share lamang tayo mga kapanglaw, konting tips about sa ating mga mais. Yung sikreto kung paano maging malaki yung bunga ng ating mais mga kapanglaw. So kung napapansin natin dito mga kapanglaw, dun sumisikat yung araw at dito sa may parteng ano lumulubog. Yan. So ang kagandahan guys, pag maggawa tayo ng yung gulis kung tawagin, isasabay natin siya sa kung parang i-alignment natin siya sa kung saan sisikat yung araw, doon dapat yung tumbok ng ating linya. Yan, pa ganyan. Tapos dito naman sa ating bandang likod, doon lulubog si Haring Araw mga panglaw. Ang purpose kasi niyan o kaya yung cause niyan, sa maghapon masisikatan talaga siya ng araw sa may parting loob. Kaya parehas na malalaki yung bunga. Yan. Pag against kasi dun sa pagsikat ng araw at paglubog ng araw mga kapanglaw, if in case na pabalagbag yung ating guhit kung magtatanim, ay yung may bandang gitna ay hindi na siya maaarawan. So kung napapansin nyo dito mga kapanglaw, meron din akong mga tanim na naka-against dun sa pagsikat at paglubog ng araw. So napapansin ko talaga na yung iba, maliliit yung bunga. Pero ito yung na-trace ko mga kapanglaw na ano, so baby corn pa ito. Ito ay umayon sa pagsikat ng araw at paglubog ng araw. So mamayang hapon nandito na yung araw. So tumbok pa rin niya dito sa may parting looban ng ating mga mais mga kapanglaw. Yun talaga yung isa kong napansin na maganda. Isabay natin siya sa pagsikat at paglubog yung guhit, yung parang gulis kung tawagin dito sa amin mga kapanglaw. Kasi mo talaga na makita na pare-parehas yung bunga kahit dito sa may parting loob, malalaki. Hindi lang yung labas. Kung napapansin nyo kasi mga kapanglaw, yung may parting labas na nasisikatan o kaya nahahanginan, malalaki. So, ang pansin niyo mga kapanglaw, yung against na nakakapabalagbag, malalaki yung labas pero maliliit yung loob. So dito napapansin mga kapanglaw, halos nasa gitna na ako eh, ng ating maisan. Ayan no, pare-parehas na malalaki. So maganda talaga yung naano ko na ano, napansin ko na cause niya o kaya epekto yung Sumusunod siya sa paglubog at pagsikat. Hindi yung against sa mga kapanglaw yan. Yan. Maraming salamat. Konting tips lang yan mga kapanglaw para sa ating lahat. Malalaki talaga yung bunga niya kahit dito sa may parteng loob yan. Yun ang isang napansin ko. So sana makatulong o kaya masubukan nyo rin mga kapanglaw. Pansinin nyo yung mga naka-against mga kapanglaw, yung parteng labas lang yung malalaki. Pero yung loob, maliliit. So maraming salamat. Kung nagustuhan mo man ang ating video, please like and share and subscribe na rin sa ating channel mga kapanglaw. Thank you guys!